Ang Wagyl ay isang nilalang sa mitolohiyang Australyano, mataas na iginagalang ng mga Noongar at mahalagang bahagi ng kanilang kultura at pagkakakilanlan. Inilalarawan ito bilang isang malaking serpiyente na may hitsurang kawangis ng bahaghari. Itinuturing itong mapagkalingang nilalang na nagpoprotekta sa lupain at sa mga tao, at itinuturing din na pinagmulan ng pagkamayabong at buhay. Bukod dito, kumikilos din itong tagapag-ingat ng mga bukal ng tubig at tagapaghatid ng ulan. Sa pananaw ng mitolohiya, ang Wagyl ay isa sa mga pinakaunang nilalang na lumitaw at may mahalagang papel sa paghubog ng daigdig at ng mga naninirahan dito. Lumitaw ito mula sa karagatan, at habang gumagapang sa lupa, nilikha nito ang mga ilog na Swan at Canning, gayon din ang maraming lawa at latian sa rehiyon ng Perth. Hinubog din nito ang Darling Scarp, isang hanay ng mga paikot-ikot na burol na paralel sa baybayin. Nagpatuloy ang Wagyl na manirahan sa mga ilog na Swan at Canning, at sa gabi ay umaahon mula sa tubig upang bantayan ang lupain at ang mga tao. Naniniwala ang mga Noongar na ang Wagyl ay isang makapangyarihang espiritong tagapagbantay na palaging nasa kanilang tabi. Kinakatawan nito ang kanilang kaugnayan sa lupain, ang pananalig nila sa kapangyarihan ng kalikasan, at ang paggalang na iniuukol nila sa lahat ng nabubuhay.